Alam niyo yung mga sobrang makapag-share? Yung halos-halos lahat na sineshare. Lahat-lahat na ng ginagawa nila, sineshare nila sa Facebook. Tignan nyo to. Ang pangalan niya si Matthew. Ang sabi, haha, siya lang yung babaeng iniyakan ko ng ganito. Makakalimutan din kita, dude. Feeling proud. Di ko nga alam yung meaning ng M S F T S eh. Pero, ba't mo naman ipopost yan? Pag nag-break kayo ng girlfriend mo tapos iniyakan mo, ba't mo pa ipopost yan sa Facebook? Common sense, man. Huwag mong i-post. Nakakahiya. Pwede ka naman mag-share. Pwede ka mag-share ng mga photos, kahit na ano, kahit na mga videos, gano'n, tulad ng ginagawa ko ngayon. Yung talagang personal na personal na personal na personal na personal na talaga. Pag-isipan mo naman ng mabuti yan. Kasi, iisipin ng ibang tao na babaliw ka na. Ito naman si Philip. Bakit ganon lahat-lahat ng binigay ko na sa girlfriend ko? Pati katawan ko binigay ko pero iniwan niya pa rin ako. Putang ina nyo, mga girls, manloloko pala kayo. Mga buwisit kayo, mga unggoy, mga unggoy. Well, kung nagiging bitter ka, wag mo naman i-post yan sa Facebook na nagiging bitter ka dahil lang naiwan ka ng girlfriend mo. O kaya nagsawa na siya sa'yo. Pero, ba't mo naman ipopost yan? Tingnan niyo naman yung mukha niya. Kung kayo yung girlfriend niya, mag-i-stick pa rin ba kayo sa kanya? Siguro nung silang dalawa pa kasi every time na nag-aaway sila, sineshare niya sa Facebook. Kaya ayun, nagsawa na yung girlfriend niya, iniwan siya. Ayan, pinagpapatuloy niya pa rin yung pag-share niya sa Facebook. Sobra yung pag-share mo, tol. Tigilan mo yan. Di ko alam kung ba't napasali ito sa listahan ko, pero ang sabi ni Kuya, I want condolence milk. Condolence milk. Condolence? Bakit sino bang namatayan? Pagkakaalam ko sa condolence, yung namatayan yan, di ba? Sinong namatayan? Yung gatas? I-google mo muna yung mga sinasabi mo kung hindi mo alam yung condolence, ha? Kasi nakakabaliw eh. Hindi ikaw yung nababaliw. Kaming nakakakita yung nababaliw. Kami yung nahihiya para sa'yo. O kaya gusto niya nang nakikiramay na gatas, I want condolence milk, sabi niya ganun eh. Guys, I need you. Sad face. Need someone shoulder to cry. Tapos nag-selfie na lang siya nang umiiyak siya. Naka-headphones. Nasa computer shop siguro to. Hindi niya ba inisip na may mga tao dun? Tapos pa-emote-emote siya dun sa computer shop. Kung gusto mong mag-emote, punta ka dun sa bundok, mag-emote ka dun, wag dun sa computer shop kasi maraming tao dun, pagtatawanan ka lang. Tapos yung mukha niyang nagmamakaawa dun sa camera. Ganun oh. Parang sinasabi niya tuloy, patawarin mo na ako, magkabalikan na tayo, please. Kakaiba tong lalaking to. Si, si. Ang sabi niya, ang babaeng seryoso ko, shit. Kahit sobra akong nasaktan, napilitan pa rin akong magbago. Sorry sa lahat. Di ko kaya to. Nagbago ako dahil sa'yo. Mapatawad mo pa. Ko, me, haggard, sabay paiiyakin ako. Hashtag, shit, ang sakit. Tapos yung mukha niyang ganun. <laughs> Tol, ano ka ba? Nagiging pussy ka pag ganyan eh. Pero, ang galing nito kasi, Sumagot din yung girlfriend niya. Di ko alam kung totoo niyang girlfriend to or ano. Pero nagkaayos ata sila at yung sabi niyang girlfriend niya ganito.
Hello, D. Marunong ka palang umiyak. Ay, see, how are you? Now I know mahal mo pala ako, no? Di ako na mahabang buhok. Hahaha, kinilig ako, di mo alam. Nahulog pa nga ko eh. Sa sobrang kalandian ko sa'yo, haha. Mm, eto lang masasabi ko, mahal kita. Wala mang forever, at least minahal mo ko, minahal din kita. No daw, sa susunod wag mo akong pakiligin ha. Ayoko na mahulog, ha, hahaha. O siya, kaluguran na ka.
So nagkaayos sila. So that means maganda yon. Di ba? Maganda yon. Nag-post siya. Nag-post siya kasi nasaktan siya. Naghiwalay sila. Pero binalikan siya ng girlfriend niya. Kasi nga nag-post siya. Naawa yung girlfriend niya sa kanya. Kaya nagkabalikan sila. Maganda rin pala yun. Gawin nyo rin yun. Kung nakikipag-break yung girlfriend nyo sa inyo, mag-post din kayo para makipagbalikan sa inyo. Sabi niya, walang iwanan. Feeling broken. Sad face. Di ko na alam yung sasabihin ko kay ate. Feeling broken. Di ko talaga alam kung ano yung iniisip ng mga taong ganito eh. Kung nagpapapansin ba o ano ba? Ano bang mga iniisip ng mga taong ganito? Nakasab ba kayo? Kung kayo ba yung umiiyak, magpo-post din ba kayo ng mga selfie nyo? I'm not crying. Duh. Tapos kung makikita nyo, may luha siya dun sa mukha niya. Eh sabi nga niya, I'm not crying. Duh. Sinong inuulol mo? Sarili mo? Ang ina, nababalik ko alam kung anong trip niyong mga, mga loko kayo. Leche kayo. Huwag mo ako iiwan. Eh tang ina, nakakatakot na talaga yan. Kaya sa mga tao dyan, kung nanlalamig na yung boyfriend o girlfriend nyo, mag-selfie lang kayo. Nakahawak ng baril, kutsilyo, or armalite, kahit na anong armas para matakot sila. Parang natatae, sabi niya, pinaiyak mo ko kasi namimiss kita. Jessalyn Nueras Esparagagago. Tapos parang natatae lang yung mukha niya, no? Parang bading ang puta. Sorry ha, pero parang bading lang talaga eh. Parang bading yung pagmumukha mo pag ganyan. Parang ulul. Parang nauulol na aso. Hindi ko alam. Di ba ang awkward ng ganun? Pag umiiyak ka, nakukuha mo pang mag-selfie. Iniwanan ka na nga, makukuha mo pang mag-selfie. <laughs> Di ko siguro kaya yun pag ganun. Pag nakipag-break ako tapos umiiyak din ako, tanginang yan, di ko na maiisip mag-selfie.